Pamilya ni Matt Monro, nagbigay ng mensahe kay Rouelle Cariño matapos sumikat sa Eat Bulaga. Sa bawat yugto ng ating musikang Pilipino, maraming mukha, maraming pangalan, at maraming tinig ang dumating at lumisan. Ngunit paminsan, may isang kakaibang pagkakataon, isang bihirang sandali, kung kailan ang isang tinig ay hindi lamang gumigising ng damdamin, kundi bumabalik sa kasaysayan. Taong iyon nang makilala ng publiko ang pangalang Rouelle Cariño, isang simpleng binata, hindi kilala, walang malalaking titulo, walang malaking produksyon sa kanyang likod. Sa unang tingin, isa lamang siyang karaniwang kalahok sa isang segment ng Eat Bulaga, ang The Clones, isang patimpalak kung saan ginagaya ng mga kalahok ang boses ng mga dakilang mang-aawit. Ngunit sa unang buka ng kanyang bibig, nagbago ang lahat. Isang simpleng kanta, isang klasikong himig, isang tinig na tila pamilyar, ngunit imposibleng mabuhay muli. Sa bawat salitang kanyang binigkas, isang alaala ang nabuhay. At sa puntong iyon, hindi na si Rouelle ang naririnig ng mga manonood, kundi si Matt Monro, ang tinaguriang The Man with the Golden Voice. Ang araw ng mensahe, mula sa pamilya ni Matt Monro. Lumipas ang ilang linggo mula nang lumabas ang episode ng The Clones kung saan unang narinig si Rouelle Cariño. Sa panahong iyon, hindi niya inaasahan na ang kanyang isang pag-awit ay magiging mitya ng libo-libong komento, milyong views, at walang katapusang paghanga. Ngunit isang nakakagulat na pangyayari ang bumungad kay Rouelle Cariño, at ito nga ay ang mensahe mula sa pamilya ni Matt Monro. Ang sabi sa kanya ng pamilya ni Matt Monro ay, "You captured Matt Monro voice, keep up the good work." Isang maikling mensahe pero punong-puno ng kasiyahan. Hindi maipaliwanag ni Rouelle Cariño ang kanyang nararamdaman dahil mismong pamilya ni Matt Monro ang nakapansin sa kanya. Kung nabubuhay lang siguro si Matt Monro, malamang ay binati na rin niya si Rouelle Cariño dahil sa kanyang pambihirang boses. Kung mangyari ito, siguradong isa ito sa pinakamalaking balita sa buong mundo dahil alam naman nating lahat na si Matt Monro ay kilala sa buong mundo. At dahil dito, kung sakaling buhay pa si Matt Monro at marinig ang boses ni Rouelle Cariño, posible siyang imbitahan nito at magduet. Katulad ng mahika, kumalat sa social media ang pangalan ni Rouelle. Ang mga komento, iisa ang nilalaman, parang nabuhay si Matt Monro. Hindi ito basta impersonation, ito ay himalang tunog. Umiiyak ako habang pinapakinggan siya. Sa isang entablado ng tanghalan, may mga kumakanta para manalo. May mga kumakanta para sumikat. Ngunit may iilan na kumakanta para magbigay buhay sa mga alaala ng nakaraan, si Rouelle ay kabilang sa iilang iyon. Ngunit sino nga ba si Rouelle Cariño bago siya tumuntong sa entablado ng Eat Bulaga? Isang simpleng binata mula sa Valenzuela City. Ang kanyang entablado, sa mall, piyesta, at minsan, sa sala ng isang tahanan, gamit ang lumang videoke.
Walang nakakaalam na sa likod ng bawat kanta niya, may inspirasyon, ang mga lumang tinig ng mga kapanahunan tulad ng Frank Sinatra, Bennett, at higit sa lahat, Matt Monro. Hindi niya gustong tularan. Ngunit sa bawat pag-awit niya ng Walk Away o Portrait of My Love, may isang katotohanang paulit-ulit na sinasabi sa kanya ng mga tao, ang boses mo, hindi mo boses. Boses yan ng isang tao na matagal nang wala, pero nabuhay ulit dahil sa'yo. Nang matapos ang unang performance ni Rouelle Cariño sa entablado ng Eat Bulaga, isang kakaibang katahimikan ang bumalot sa studio. Hindi ito katahimikan ng walang pakialam, kundi katahimikan ng pagkamangha. May mga ngumiti, may mga napapikit, may mga nagbulungan ng, parang si Matt Monro. Ngunit higit pa roon, may mga napaluha. Hindi nila kilala kung sino si Rouelle. Hindi nila alam kung saan siya nanggaling, ngunit alam nila ang isang bagay. May isang boses na bumalik, at dala niya ang nostalgia, saya, at alaala ng isang panahon na akala nila ay tapos na. Paglabas pa lamang ng episode ng Eat Bulaga, kumalat na ang pangalan niya sa social media. Mga Facebook page, TikTok clips, YouTube re-uploads, lahat ay iisa ang caption, siya ang reincarnation ng boses ni Matt Monro. Di ako makamove on, para akong bumalik sa alaala ng tatay ko. Ito ang klase ng talento na hindi sumisigaw, pero tumatagos sa puso. Matapos matanggap ni Rouelle ang mensahe mula mismo sa pamilya ni Matt Monro, hindi naging madali ang mga sumunod na araw. Oo, maraming pumuri, maraming humanga, maraming nagsabing ikaw ang buhay na boses ni Matt Monro. Ngunit sa likod ng papuri, may isang mabigat na pakiramdam na dahan-daang lumalalim sa kanyang dibdib, ang responsibilidad. Sa bawat entablado na kanyang aakyatin pagkatapos ng Eat Bulaga, isang tanong ang paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isip, karapat-dapat ba ako? Dahil sa bawat pagkanta niya ng mga awitin ni Matt Monro, alam niyang hindi lamang mga Pilipino ang nakikinig, kundi yaong mga nagmahal kay Matt Monro sa buong mundo. Mga taong may sariling alaala ng kanilang kabataan, ng kanilang unang pag-ibig, ng kanilang pinakamasakit na pagluha. At sa kanila, hindi pwede ang pagkukulang. Sa kanila, bawal ang mali. Habang dumarami ang mga sumusuporta, dumarami rin ang mga mapanuri. At sa bawat komento, kahit ilang libong papuri ang kanyang natatanggap, ang isang negatibo ay parang masakit sa kanyang puso. Ang karisma ni Rouelle, ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang nanunood sa kanya ay hindi lang humahanga, kundi umiiyak. Sapagkat sa bawat himig niya, may mga pusong humahanap hindi ng tunog, kundi ng presensya ng nakaraan. Matapos ang kanyang pag-angat sa Eat Bulaga, nagsimulang dumating ang mga pagkakataong hindi niya kailanman pinangarap, ngunit dahan-daang kumakatok sa kanyang pintuan. Mga imbitasyon, mga pagtatanghal, mga panayam sa radyo at telebisyon. Ngunit higit sa lahat, mga taong lumalapit hindi para magpa-picture, kundi para magpasalamat. Sa mga sumunod na linggo, bawat entablado na kanyang tinutuntungan ay tila may ibang liwanag.
Hindi na siya kinakabahan tulad ng dati. Sa halip, bawat kanta ay nagiging dasal, isang paraan ng paggalang sa musika, at sa taong minsang naging inspirasyon ng kanyang tinig. Sa mga susunod na buwan, nagpatuloy ang kanyang mga pagtatanghal, mga charity show, tributes, at maliit na gig sa mga lungsod. Minsan, kaunting tao lang ang nanunood, pero hindi iyon mahalaga. Dahil para kay Rouelle, bawat isa sa kanila ay may daladalang alaala. At sa bawat kanta, pinagsasama niya ang nakaraan at kasalukuyan, ang tinig ng The Man with the Golden Voice at ang tinig ng isang simpleng Pilipino na may gininto ang puso. Hanggang ngayon, kapag maririnig mo si Rouelle Cariño sa mga lumang video ng Eat Bulaga, mararamdaman mo pa rin ang katahimikan ng sandaling iyon. Ang paghinga ng mga taong nakinig, ang pagpatak ng luha ng mga nanabik, at ang kakaibang kapayapaang dulot ng isang boses na tila galing sa langit. Hindi na kailanman mabubura sa kasaysayan ng The Clones ng Eat Bulaga ang pangalan niya, ang taong bumuhay sa isang alamat, ngunit piniling manatiling siya mismo. Sa bawat nota, may kwento. Sa bawat kanta, may damdamin. At sa bawat alaala, may tinig na bumabalik upang ipaalala sa atin, ang tunay na musika ay hindi kailanman mawawala. Dahil sa musika tulad ng mga kanta ni Matt Monro ay nagtatagpo para maibalik o maipakilala muli ang isang tinig na nalimot na ng panahon. Kaya naman malaki ang pasasalamat ni Rouelle Cariño sa Eat Bulaga, dahil kung hindi sa kanila ay hindi siya sisikat at makikilala ng pamilya ni Matt Monro. Kakaiba talaga ang Eat Bulaga dahil marami ang sumisikat katulad ni Rouelle Cariño. Nakikilala hindi lang sa Pilipinas kundi pati sa buong mundo. Sa ngayon ay hindi pa tapos ang journey ni Rouelle Cariño bilang ka-voice ni Matt Monro, kaya naman patuloy natin suportahan ang binatang ito na may pambihirang boses tulad ni Matt Monro.